Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Bagyong Uwan nakalabas na ho ng Philippine Area of Responsibility.
Pero ang bilang ng mga nasawi dahil nga ho sa bagyong yan, umakyat na ho sa apat.
D I L G iimbestigahan ang mga opisyal ng gobyerno na bumiyahe sa ibang bansa habang hinahagupit ng bagyo ang kanilang mga nasasakupan.
Ang mga sangkot naman sa illegal logging at mining sa Sierra Madre, abay gusto raw ho ipa-firing squad ng ilang kongresista.
Ang P N P naman mahigpit na babantayan ang tatlong araw na peace rally ng I N C.
At yung mga una naman hong sinalanta ng bagyo sa Cebu, mga kabrigada, makatatanggap ho ng pinagsama-samang tulong ng ating mga kabrigada mula ho yan sa Brigada News F M Davao, Mati at Tagum City.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes, mga kabrigada, November eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan. Subalit patuloy na makararanas ng malalakas na pag-ulan at hangin ang ilang bahagi po ng Hilagang Luzon. Ayon sa PAGASA, huling namataan ang sentro ng bagyo sa two hundred ninety kilometers kanlurang dagat ng Laoag City, Ilocos Norte na may dalang maximum sustained winds na one hundred twenty kilometers per hour at pagbugso ng hangin na hanggang one hundred fifty kilometers per hour. Kumikilos yan pahilaga sa bilis na fifteen kilometers per hour. Sa kabila nito, inaasahang babalik ho ang bagyo sa loob ng P A R, malapit ho sa Taiwan sa Miyerkules ng gabi. Dahil po sa epekto ng bagyo, magpapatuloy ngayong araw ang malalakas na ulan at hangin sa rehiyon ng Ilocos, Cordillera at Cagayan Valley.
Magkakaroon din ng ulan na may kasamang mga hangin sa Metro Manila, gitnang Luzon at sa Calabarzon. Samantala ang kanlurang Visayas at iba pang bahagi ng Luzon ay magkakaroon ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms, habang ang ilang bahagi naman ng Visayas at Mindanao ay makararanas ng bahagyang hanggang maulap na kalangitan na may mga isolated thunderstorms.
Brigada Balita Nationwide.
Umabot naman, kabrigada, sa apat ang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil nga ho yan sa pananalasa ng Bagyong Uwan sa malaking bahagi ng bansa. Sa ngayon, kabrigada, yan naman daw ho ay patuloy pa na binavalidate ng Office of the Civil Defense. Kabilang ho sa mga nadagdag na bilang ay isa raw hong lalaki na nalunod dyan po sa may Santa Maria, Bulacan. Gayon din ang limang taong gulang na kambal sa Nueva Vizcaya na nasawi naman dahil sa landslide. Una na nga hong napaulat, kabrigada, ito nga hong mga nasawi. Unahin natin sa Catanduanes, isa hong nalunod na lalaki, habang meron din hong isang babae ang nabagsakan naman ng bahay sa Eastern Samar. Inilarawan ho ng O C D ito bilang minimal casualties dulot po ng maagap daw na paglikas sa mga residente mula ho sa mga lugar na prone sa pagbaha, landslide at storm surge. Tinukoy ng ahensya na umabot ho sa higit isang milyon ang nailikas bago pa man tumama ang bagyo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tiniyak naman ng Department of Interior and Local Government na kanilang susuriin ang mga paliwanag ng mga lokal na opisyal na umalis ng bansa habang nananalasa ang Super Typhoon Uwan. Personal daw na tututukan ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang issue. Kabilang ho ang pagbusisi sa kung paano magpapaliwanag ang mga opisyal na tumulak pa rin sa ibang bansa sa kabila ho ng memo na nagbabawal sa anumang foreign travel mula November nine hanggang fifteen. Ipinunto ng D I L G na mahalagang maging physically present ang mga ito sa panahon po ng sakuna para agad makapagbigay ng direksyon at tulong sa mga apektadong mga komunidad. Bukod sa ilang alkalde ng Cebu na lumipad pa Europa, inamin din ni Isabela Governor Rodolfo Albano the third na kasalukuyan siyang nasa Germany para ho sa isang agricultural fair na matagal na umano niyang ipinagpaalam kay Secretary Remulla. Isa ho ang kanilang probinsya sa hinagupit ng Bagyong Uwan nitong mga nakaraang mga araw.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong toll fee para ho sa mga government vehicles na maghahatid ng tulong sa mga lugar na tinamaan ng bagyo, libre na! Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inilibre na ng San Miguel Corporation ang toll sa kanilang mga expressway para sa mga sasakyan ng pamahalaan na ginagamit sa relief at rescue operations sa mga lugar na tinamaan ng Bagyong Uwan. Ayon sa S M C, nakikipag-ugnay na ang kanilang mga toll operations team sa Department of Transportation at Toll Regulatory Board upang matiyak ang mabilis at tuloy-tuloy na pagdaan ng mga government responders sa Luzon. Kabilang sa mga expressway na pinapatakbo ng S M C ang Skyway System, S L E X, Star Tollway, T P L E X at N A I A Expressway. Ayon kay S M C Chairman Ramon Ang, prioridad nila na makarating agad ang mga responders sa mga apektadong komunidad. Dagdag pa niya, tungkulin din nilang tumulong at siguraduhin makarating ang tulong sa mga nangangailangan. Matatandang idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang State of National Calamity dahil sa pinsalang dulot ng Bagyong Tino na sumalanta sa Visayas bago ang pananalasa ni Bagyong Uwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang bansang Canada, mga kabrigada, makikiisa raw sa pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan ng Bagyong Uwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Embahada ng Canada sa Pilipinas ang tulong sa mga biktima ng Bagyong Uwan. Sa social media post ng embassy, nakasaad na kaisa sila ng mga naapektuhan ng malakas na bagyo sa ilang rehiyon sa bansa. Patuloy umano silang makikipag-ugnayan sa mga partners nito mula sa gobyerno ng Pilipinas, humanitarian agencies at international community upang matukoy kung ano ang pinakamabuting tulong para matugunan ang mga pangangailangan. Sisiguraduhin din umano nito ang suporta para makarecover agad ang mga apektadong pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong mga illegal loggers at mga mining violators sa Sierra Madre. Aba gusto raw hong ipa-firing squad ng isang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga na isa lang ang karapat-dapat na parusa para sa mga nagsasagawa ng illegal logging at pagmimina sa Sierra Madre. Ayon kay Barzaga, panahon na para isulong ang death penalty sa mga lumalabag at umaabuso sa national environmental assets gaya ng Sierra Madre Mountain Range. Para kay Barzaga, dapat ay parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad ang ipatupad sa mga masasangkot.
Kumbinsido rin ng kongresista na hinding-hindi magpapasa ang Kamara ng panukalang batas na poprotekta sa Sierra Madre. Limpak-limpak na pera kasi anya malilikha ng mga dayuhang korporasyon mula sa illegal mining at logging. Nauna rito, muling pinasalamatan ng mga Pilipino ang Sierra Madre na itinuturong nagpahina sa Super Typhoon Uwan. Binweltahan din nito ang umano'y mga buwayang politiko at iginiit na dapat ialay ang kanilang mga pamilya sa baha sa susunod na bagyong mananalasa. Samantala, inakusahan naman ni Barzaga si Pangulong Bongbong Marcos na nasa likod umano ng pagpatay sa mga residenteng nasa Cebu na sinalanta ng Bagyong Tino. Punto niya, walang mamamatay sa naturang lalawigan kung wala umanong ninakaw sina Pangulong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang halaga ng tulong pinansyal na ibinibigay ng gobyerno sa mga nasalanta ng bagyo, dinepensahan po ng Malacanang. Brigada Maricar Sargan sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalag ang Malacanang sa mga batikos kaugnay ng ipinagkakaloob na tulong pinansyal ng pamahalaan sa mga pamilyang nawalan o nasiraan ng bahay dahil sa mga nagdaang bagyo. Marami kasing netizens ang pumuna sa anilay napakaliit na halagang ibinibigay ng gobyerno sa mga biktima ng kalamidad. Sa press briefing sa Palasyo, binigyang diin ni Palace Press Officer Claire Castro na ang five thousand para sa may partially damaged houses at ten thousand para sa totally damaged houses ay inisyal na tulong lamang ng gobyerno. Layo nitong may magamit agad ang mga apektadong residente sa kanilang agarang pangangailangan habang nagpapatuloy ang iba pang tulong at programa ng pamahalaan. Dagdag pa niya, hindi rin dito nagtatapos ang tulong ng gobyerno. May mga benepisyaryo pa anyang binibigyan ng relocation assistance, lalo na kung ang kanilang mga bahay ay nasa no-build zone. Giit ng Malacanang, ganitong halaga rin ang inisyal na tulong na ibinibigay ng mga nakaraang administrasyon sa mga nasiraan ng tirahan sa tuwing may matinding kalamidad sa bansa. Samantala, ipinaalala rin ni Castro na nauna nang nagkaloob si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mahigit seven hundred sixty milyon na tulong sa mga lokal na pamahalaang labis na nasalanta ng Bagyong Tino upang maipamahagi sa kanilang mga constituents.
Hindi po kailangan batikusin dahil noong nakaraang administrasyon, ganyan din po ang halaga na binigay na paunang tulong. Ito ay paunang tulong. Tandaan po natin, ang Pangulo po ay nagbigay na po ng seven hundred sixty million sa mga apektado na lugar uh, na sinalanta ng Bagyong Tino. At ang pagbigay po na to ay pansamantala pong ibinibigay sa ating mga kababayan para mayroon po silang panggastos. At sinabi po ng Pangulo na ito ay ongoing at patuloy po ang pagtulong.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tinutulan naman ng Office of Public Counsel for Victims o yung O P C V ng International Criminal Court I C C ang hiling ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na disqualify ho ang isa sa mga medical expert na kasama sa panel na susuri sa kakayahan ng dating Pangulo na humarap sa paglilitis. Ayon po mga kabrigada sa Principal Counsel for Victims na si Paulina Masida, ibinibigay niya sa I C C Pretrial Chamber ang pagpapasya hinggil sa naturang eksperto dahil ang kanilang mga unang pagsang-ayon ay batay lang daw sa impormasyong ibinigay ng I C C Registry. Bukod dito, tinutulan din ng Victims Counsel ang kahilingang isinisingit ng depensa para po sa immediate interim release ni Duterte. Binigyan diin ng abogado na nananatiling makatarungan ang kanyang pagkakakulong alinsunod sa mga naunang desisyon ng I C C na tumangging magbigay ng anumang uri ng conditional release. Kasabay ho nito, nagsubmit din ang kampo ng mga biktima ng kanilang obserbasyon hinggil sa pagpili ng mga eksperto sa larangan ng neuropsychology na susuri sa kalusugan ni Duterte. Ang dalawang pinagpipiliang eksperto ang anyang pinakaangkop para ho maisagawa ang pagsusuri sa kalusugang pangkaisipan ng dating Pangulo.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, fifteen thousand na mga pulis ipakakalat daw po ng P N P para sa seguridad sa three-day I N C Rally. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit labing limang libong mga pulis ang ipakakalat ng Philippine National Police para sa seguridad sa tatlong araw na religious rally ng Iglesia ni Cristo sa Rizal Park sa Maynila sa darating na November sixteen hanggang November eighteen. Ide-deploy ang mga ito sa mga pangunahing lugar kabilang ang EDSA Shrine, Senado, People Power Monument, House of Representatives, Quirino Grandstand, Liwasang Bonifacio, Ayala Bridge at iba pang observation posts at border control points. Ayon sa P N P, bilang isang kinikilalang religious activity, tinitiyak nila na ang naturang pagtitipon ay magiging mapayapat, maayos at ligtas. Bago ang aktibidad, isinasagawa na ang mga interagency coordination meetings upang masiguro ang maayos na deployment at tuloy-tuloy na suporta para sa mga kalahok at publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong bagong Senate website, aba, ilulunsad na raw ho ngayong umaga. Ano kayang meron dyan ha? Brigada Ann Cortez, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Formal na ngang ilulunsad mamayang alas onse ng umaga sa Senado ang bagong Senate website. Sa kasalukuyan, ilan lang sa mga posibleng makita sa current website ng Senado ay ang mga press release na inilalabas ng mga senador, ang schedule ng mga committee hearings, ang resolusyon at maging ang panukalang batas na inihain naman ng bawat senador. Maliban pa ron, marami ring masisilip dito katulad na nga lang ng Budget Transparency Portal na sinimulan ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian. At kabilang nga sa makita sa portal na ito ay ang schedule para sa budget deliberation at maging sa naging budget hearing kamakailan. Samantala, inaasahan naman magbibigay mamaya ng special message ito nga si Senate President Tito Sotto tungkol dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Inikot po ng uh, malasakit team ni Senator Bong Go ang Cebu upang mamahagi po ng tulong sa mga komunidad na naapektuhan ng Bagyong Tino. Sa Liloan, namahagi ho ang grupo ng pagkain dyan ho sa Liloan Central Elementary School na pansamantalang tinutuluyan ng ilang evacuees at nagpunta rin sa lamay ng mga namatay upang iparating ang kanila hong pakikiramay. Sa Compostela, Cebu, nagtungo naman ang malasakit team upang i-turn over ang mga food packs para ho sa mga pamilyang naapektuhan. Bilang bahagi ho ng tuloy-tuloy na suporta sa mga komunidad na kasalukuyang nagsasaayos ng kanilang pamumuhay matapos ang bagyo.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Brigada Davao, Mati at Tagum City, nakarating na ho sila sa Cebu para nga ho ipaabot ang mga tulong sa mga biktima nga ho ng pagbaha. Brigada Justin Pabi, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Live tayo ngayon dito sa Cebu City para personal na ipaabot ang mga tulong sa mga biktima ng kalamidad.
Alas kwatro trenta ng umaga kanina nang makarating sa Cebu City ang buong Brigada News Team sa Davao, Mati at Tagum City matapos ma-stranded ng dalawang araw sa Surigao Port dahil sa Bagyong Uwan. Dala ng buong team ang mahigit three thousand relief goods na ipapamahagi sa tatlong mga evacuation center sa Cebu na maraming residente ang naapektuhan sa Bagyong Tino. Kung maalala, nasa halos six hundred thousand ang nalikom na pinansyal tulong sa tatlong araw na pananawagan para sa mga biktima ng kalamidad. At ngayong umaga, agad na nakipag-ugnayan ang buong team sa sister station ng Brigada News F M Cebu para agad maghatid ng tulong sa mga apektadong residente.
Sa pagtutulungan ng Brigada News F M Davao, Tagum at Mati City, naging posible ang misyon. Malayo man, makakarating pa rin ang tulong para sa mga nangangailangan.
Mula dito sa Cebu City, in the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.